Pagluto na naman nga ako ng napakasarap na dessert. Pwedeng-pwede nga rin pala itong pang breakfast kasi bagay na bagay talaga itong ginawa ko ngayon sa mainit na coffee sa umaga.
Napakasimple
Simple lang nitong tingnan mga mamshi at napakadaling gawin pero sa lasa ay napakasarap talaga nito na kahit na sino ay magugustuhan talaga. Naman tingnan nyo naman yung itsura nito mga mamshi, kapag ganito ba naman yung merienda or yung breakfast na kakainin mo sa umaga ay gaganahan ka talaga ng buong araw.
talaga.
So ayan, ito nga pala yung ingredients na ginamit ko dito mga mamshi. Meron ako dito isang pirasong saging, bali lakatan nga pala yan.
Meron
Isang piraso na lang yan kaysa naman sa masanyang ay lulutuin na lang natin. So bali binalatan na yan at hiniwa ko na rin na parang ganito. Naman natin mga mamshi, diba?
to.
Yung pagkain ng saging ay may makukuha tayo dito mga bitamina na makakatulong sa ating katawan. Lalong-lalo na kapag ito ay kakainin natin ng hilaw.
Law.
Nakahanda na rin po pala yung gagamitin ko dito sliced bread. Bali yung gamit ko nga pala ay white bread. So kadalasan po talaga yung ginagamit ko ay loaf bread. Kaso nga lang ay naubusan ako. Kaya ito na lang yung ginamit ko. Pwede na rin. Bago ko nga pala po yan lutuin mga mamshi.
To.
So pinahiran ko muna yan ng butter o pwede rin margarine both side. Pagkatapos ay itotoast lang natin yan para pabaganyan sa mahinang apoy lang.
At
At kapag ganyan nga na medyo brown na yung kaunti, so binaliktad ko naman yan, yung kabilang side naman, at naglagay na rin pala ako dito ng cheddar cheese. At ito na nga, isa-isa ko na nga nilagay dito yung mga saging. At halimbawa naman po mga mamshi na wala kayong lakatan na katulad ng ginamit ko, ay pwede po kayo ditong gumamit ng saging na saba, basta yan po ay hinog na hinog at matamis talaga. At dito nga pala sa isang hiwalay na bowl, so nagmix ako dito ng cocoa powder at saka ng konting sugar. Mas maganda nga sana to ay yung cinnamon, kaso nga wala akong cinnamon dito sa bahay. At sa nga po pala, hindi rin nga pala po ako mahilig sa cinnamon, kaya ito na lang din yung ginamit ko. Pero kung wala kayong cocoa powder mga mamshi, halimbawa po, ay pwede po kayong gumamit dito ng Milo. And lalagyan nyo lang po din siya ng konting asukal para may tamis-tamis naman siya at hindi naman siya ganoon kapait. So ayan, nilagay ko na nga dito sa pantoppings habang nakasalang pa yung ating tinapay. At bali nga po pala mga mamshi, yung apoy ko nga pala dyan na ginagamit ay nakaset lang sa napakahinang apoy para hindi naman siya masunog.
ay.
So ayan, pag medyo nagmelt na nga yung cocoa powder ay okay na yan. Hinango ko na at isinet aside ko lang muna para palamigin. At dahil nga po mga mamshi, ito ay napakasarap sa almusal at masarap na kapartner nito yung mainit na iinumin mo sa umaga.
Again.
Ito na nga po, magtitimpla na ako nito ang aking kape.
Ga.
So bala ito nga pala ay personally choice ko itong Old Town Coffee. So ay napakasarap talaga nito mga mamshi.
At
Personally po talaga ito yung pinaka-choice ko ng flavor, itong salted caramel. Napakasarap talaga nito, promise. Bagay na bagay talaga ito sa breakfast na ginawa ko ngayon.
break.
Bagay na bagay din pala itong coffee na to kahit sa ganito, kahit sa pandesal lang, ay napakasarap talaga, napakasarap talaga, napakasarap na talaga nito. Ano ba yan? Nagbubulol-bulol na ako mga mamshi. Ang hirap talaga mag-voice over po. At ito na nga po mga mamshi, ready na yung aking napakasarap na breakfast. Kapag ganito ba naman yung breakfast mo sa umaga, ay naku, gaganahan ka talaga ng buong araw at nakakawala talaga ng panghihina o yung panglalambot mo sa umaga, lalong-lalo na kapag may kape. Kaya naman mga mamshi, ano pang iniintay mo dyan? Magkilos-kilos ka na at magluto ka na rin ng inyong breakfast. At sabayan naman akong kumain. Kain na po tayo mga mamshi, itry mo na rin to. Napakasarap po, promise.